Wala. Hmm. Mga kagusla, tilapia. May ano, may pinakas nga. Hmm. Bulad. Hmm. Tilapia. Hindi siya banban man siya nga isda oh, sa lahod. No, di ba ang banban sa lahod ang isda. Hmm. Yeah. Hmm. Mga tayo. Kaya tayo. Ang gamit natin dito sa salita ay ang gamitin natin ano ba ay Tagalog o Bisaya kasi yung iba hindi nakakaintindi ng Bisaya. Kaya haluan natin ng Tagalog. Hmm. Lami, sarap. Ano mga kagusla. Ano yun siya? Lami. Ang ibig sabihin ng lami sa, sa Tagalog, masarap. Mm. Mm. Kain na. Mm. Mm, lami. Mm. Tapos ang ano natin yung tuyo sa ano sa, sa Tagalog, sa Bisaya, ano, buwad. Kuan siya, lutong. Kagumkom sa Bisaya. No? Ang lasa sa sa tuyo sa bulad, hindi siya maalat, tama-tama lang ang timpla niya. Mm. Sili na green na hilaw. Mm. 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 Dati mga kagusa, kumain ako ng sili na green na hilaw. Kalahating kilo. Kalahating kilo ang kinain ko ng sili na hilaw. Grabe. Kalahating kilo na ubos ko. Pero ngayon, hindi ko na, ayaw ko nang gawin yun. Kasi maamong kasi itong pag, ano, pag nag-vlog. Lusog na. Mm. Sarap. Mm. Mm.
Mm. Mm. Tikman natin ang tilapia. Sarap.